Hello, hello, hello. Magandang araw po sa inyong lahat. Dito po ulit ang inyong lingkod, Dino, DMMC, para sa isang talakayan. Ano man. Pero bago po ang lahat, paki-like, comment, share, and subscribe po naman para tayo po'y lumago. Maraming salamat po. Well, pag-usapan po natin itong ating gobyerno, no? Itong ating administrasyon ngayon. Mukhang wala na talagang balat sibuyas sa kanila eh, no? Alam niyo po ba ibig sabihin ng balat sibuyas? Yung sensitive ba? Manipis ang balat. Puro yata sila balat elepante na. <laughs> Nakakatawa. Pag-usapan po natin itong una, itong yung NEDA Secretary na si Mr. Arsenio Balisacan. Well, kahapon sa Senate hearing sa Senado na sa budget nila sa Department of Finance, no? Mga finance manager ang nasalang kahapon. Nakakatawa po na pinanindigan nitong NEDA chief ni PBBM na kung meron daw po tayong 21 pesos per meal ng bawat isang tao o 64 pesos sa loob ng isang araw ang bawat isang tao, ay hindi na raw po tayo mahirap. Mayaman na raw po tayo. Pero kung 20 pesos lang ang pera mo para sa isang kainan, mahirap ka raw. Parang ang laki ng halaga ng 1 peso na diferensya, di po ba? May nabibili po bang piso? Candy na lang yata eh. Baka nga mas mahal pa yung candy. Kumakain po akong candy kaya nasabi ko. <laughs> Anyway, hindi ko alam kung saan niya kinuha yung 21 pesos per meal. Professor po ito, si Mr. Balisacan sa isang universidad din, professor to sa UP. Sa economics. Pero ano ba? Lutang din ba? Well, umamin naman siya na yung mga data nila luma pa. So, anong ginagawa niyo dyan sa NEDA? 2 taon na kayo dyan, wala pa kayong ginagawang bago. Yung threshold daw ng ating kahirapan eh, nagbago na. Kumbaga eh, ano. Pero yung data nila, <laughs> yung halaga, hindi pa rin nila binabago. Yung isang basong taho nga, 20 pesos na eh. Taho yun ha, taho, Mr. Secretary. Wala po akong degree kayo, professor kayo eh. Pero mukhang wala kayo sa wisyo. Hindi nyo alam ang pinagsasabi nyo. Napahiya ho kayo kahapon sa Senado. Inamin nyo rin po na walang plano para sa flood control project ang administrasyon ni PBBM. At wala pang na-approve ang proyekto na malaki para sa flood control project. Ano, Mr. Marcos, hindi ka pa rin ba sasagot dyan? Tungkol dyan sa flood control na yan? 5,500? Tag-ulan na po ngayon. Bukas makalawa, may bagyo na naman yatang dadating yan, siguro. Babaha na naman ba sa Metro Manila? Talagang hindi na kayo nahihiya, eh, no? Sa mga pinagsasabi ninyo. Si Mr. Balisacan, professor ka, sir. Sana yung dignidad mo?
Ba't kailangan niyong manipulahin ang mga data para lang mapabango niyo yung administrasyong ito? Ha? Hindi kayo magsabi ng totoo. O kaya masasabi ng mga pamilya niyo, mga kamag-anak ninyo, mga kaibigan ninyo sa mga pinaggagawa ninyo? No? Sabagay, kung nakikinabang din sila, <laughs> maaaring nilang ipagpikit mata na lang yan. Di po ba? O itong si Secretary Ralph Recto, umamin din siya kahapon sa Senado na yung Maharlika Investment Fund, wala pang nagagawa. After 1 year na maisabatas ito, hindi pa rin kumikilos. Anong ginawa niyo dun sa pondo na nilaan dyan? May kumita ba sa interes kung hindi ninyo ginamit? Isipin mo, isang taon na wala pang opisina. Pero nagkaroon na yata ngayon, no? Lately kahapon parang sinabi niya, nakahanap na ng opisina. Pero wala pa silang mga empleyado. Kaya wala pa talaga. Lahat naka-freeze pa. Kailan nyo gagalawin yan? Kinuha nyo na yung pondo sa mga para sa Maharlika Fund na yan. Pero hindi nyo ginalaw. Tapos kinukulang kayo ng pondo ngayon, kumuha kayo sa PhilHealth. Ba't hindi nyo na lang ginalaw yung investment fund para yung PhilHealth hindi nyo na ginalaw? Diba? Yung pondo na para sa kalusugan ng mga mamamayan, ng mga PhilHealth members, ginalaw nyo, gagalawin nyo. Samantalang itong investment fund na minamadali nyo, wala. Nakatenga. Nakatenga nga ba o talaga ang nakanino na? Nasaan na ba yung perang yan? Kaya bang ilabas yan at ipakita sa mga taong bayan na naririyan pa ang pondong yan?
Baka kung napunta na kaninong bulsa yan. Tapos nagpo-propose pa to si Ginoong Ralph Recto, di po ba na baka magkaroon na naman ng bagong tax kapag kinulang tayo para sa ating pondo. Naalala ko to eh, si Mr. Recto. Ito yung nagpa-implement ng ex-EVAT eh, yung naging 12% ang VAT natin na dating 10%. Wala ka na bang alam gawin kundi mag-propose ng mag-propose ng karagdagang kahirapan para sa mga Pilipino? Dahil yung VAT, lahat tayo apektado. Masaklap pa nito, ha? Yung mga, kahit nga bumili ka ng Jollibee na hamburger or what eh, ikaw pa rin ang nagbabayad ng VAT nun eh. Hindi naman yung Jollibee eh. Kahit na anong bilhin mong gamit, nakakarga na ang VAT. Kaya tayo pa rin ang nagbabayad, mga karaniwang tao. Yung mga multi-million company na yan, yung kinikita nila, ewan ko, tangina, gaano kalaki. Pero ang kinukuha nilang pambayad ng VAT, sa atin pa rin ang gagaling. Dahil lahat kinakarga sa atin. Kakahiya. Kaya mahirap talaga maglagay ng mga politiko sa mga ganyang ahensya. Tingnan niyo nung araw kay PRRD, sinong head ng Department of Finance, di ba hindi naman politiko yun? Dati niyang kaklase na <laughs> taga Davao din. Ito, Senate President Chiz Escudero. Pabago-bago ng isip. Paano ka magiging leader niyan? Nung una, dun sa against daw siya sa modernization ng mga PUJ, yung mga jeepney. Tapos, nung huli, approve na. So, Baka pag nakausap mo na naman yung mga naggagalit na magkaroon ng modernization yung mga PUJ na yan, eh, bago ka na naman ng paninindigan. Nung bagong Senate President ka pa lang, yung pinagyayabang mo na hindi ka madidiktahan, gano'n-ganon, etc., etc. Ba't ngayon, tinitira mo na rin si VP Inday? Ha? Bakit? Nagmamadali ka? Para kung ma-impeach si Inday, ikaw ng president, ikaw ng Vice President? Talagang wala. Talagang mga wala kayong delikadesa. Ikaw, Mr. President, di po ba ang gusto ninyo eh maibangon ang pangalan ng inyong nasirang ama? Bangon ng pamilyang Marcos, ang dangal ng pamilyang Marcos. Dahil ang nangyari noong 1986, napatalsik kayo kung ang ano-anong masasama ang natanggap nyo sa taong bayan. Ayun. Ngayon po ba, di nyo pa rin nararamdaman kung anong timbre ng mga nakararami? O sadya nga lang makapal din ang talagang balat ninyo? Alam nyo kung paano nyo maisasalba ang pangalan ng inyong pamilya? Sa tingin ko, mag-resign ka na lang. Baka sakali pa palakpakan ka ng taong bayan at makalimutan ang mga kalokohang pinagagawa mo ngayon. Tahimik na tahimik ka sa mga issue ng kung ano-ano laban sa inyo. Ni isa wala ho kayong sinagot. Naghahanap ho ng kasagutan ng buong sambayanan.
Ultimo Korte Suprema, naglabas na ng okular ng panuntunan na lahat ng judges at empleo ng mga korte ay sasailalim sa mandatory drug test. So ano ibig sabihin nun? Hindi sila against dun sa isinusulong na batas ni Congressman Pulong. Kayo, kailan po kayo magpapadrug test? Para matapos na tong, anong tawag dito? Matapos na tong usapin na to tungkol sa pagiging user ninyo. Huwag niyo naman po ilagay sa alanganin ng buong sambayanan dahil lang sa inyong kagahaman sa pwesto at kapangyarihan, kayamanan. Naulit ko, siguro para maisalba niyo ang pangalan ninyo, ang inyong dangal, ay mas makakabuti pang magbitiw na lang kayo. Siguro sa inyong pwesto. Sa palagay ko lang naman. Dahil kung hindi, ay malamang kung iba ang malagay dyan sa pagiging Pangulo sa taong 2028, ay malamang sisingilin kayo niyan. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ito po ang inyong lingkod, Dino, DMMC. Paki-like, comment, share, and subscribe po naman. Bye-bye! Thank you!